Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project Isa. Project, itapon mo. Dalawa. Project, wag na. Tatlo. Project, panatilihin ito. Apat. Project, gawin mo.
I. Project, Huwag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Galatia Kapitulo singko versikulo trese. Sapagkat kayo, mga kapatid, ay tinawag sa kalayaan, huwag lamang gamitin ang inyong kalayaan upang magbigay kadahilanan sa laman, kundi sa pamamagitan ng paibig ay mangaglingkuran kayo.
Mga kapatid, tinawag kayo upang maging malaya. Ngunit huwag ninyong gamitin ang inyong kalayaan upang masunod ang pita ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa dahil sa pag-ibig.
Galatia Kapitulo singko versikulo twenty-six. Huwag tayong maging mga palalo, na tayo-tayo'y nangagmumungkahian sa isa't isa, nangagiinggitan sa isa't isa.
Huwag tayong maging palalo, palaaway, at mainggitin.
Efeso Kapitulo tres versikulo trese. Kaya nga ipinamamanhik ko na huwag kayong manglupaypay sa mga kapighatian ko dahil sa inyo, na pawang kapurihan ninyo.
Kaya't hinihiling ko sa inyo na huwag kayong masisiraan ng loob dahil sa kahirapang tinitiis ko alang-alang sa inyo, yamang ito'y sa kabutihan nyo. Ang pag-ibig ni Kristo.
Efeso Kapitulo kwatro versikulo disisiyete. Ito nga ang sinasabi ko, at sinasaksihan sa Panginoon, na kayo'y hindi na nagsisilakad pa na gaya naman ng lakad ng mga Gentil, sa pagpapalalo sa kanilang pag-iisip.
Sa ngalan ng Panginoon, ito ang sinasabi ko't iginigiit, huwag na kayong mamuhay na gaya ng mga hentil. Walang kabuluhan ang kanilang iniisip.
Efeso Kapitulo four versikulo twenty-six. Kayo'y manggagalit at huwag kayong manggakasala, huwag lumubog ang araw sa inyong galit.
Kung magagalit man kayo, iwasan niyong kayo'y magkasala. Agad niyong pawiin sa kalooban ang galit, B E.
Efeso Kapitulo four versikulo twenty-eight. Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa, bagkus magpagal, na ay gawa ang kanyang mga kamay ng mabuting bagay, upang siya'y may maibigay sa nangangailangan.
Ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw, sa halip, magtrabaho siya at gamitin ang kanyang kamay sa anumang gawaing marangal upang may maitulong sa mga nangangailangan.
Efeso Kapitulo four versikulo twenty-nine. Anumang salitang maalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig.
Huwag kayong gumamit ng masamang pananalita, sikaping lagi na ang pangungusap niyo iyaong makabubuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng makaririnig.
Efeso Kapitulo four versikulo thirty. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, na sa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos.
At huwag ninyong dulutan ng pighati ang Espiritu Santo, sapagkat ito ang tatak ng Diyos sa inyo, ang katibayan ng inyong katubusan pagdating ng takdang araw.
Efeso Kapitulo singko versikulo tres. Ngunit ang pakikiapid, at ang lahat ng karumihan, o kasakiman, ay huwag man lamang masambit sa inyo, gaya ng nararapat sa mga banal.
Kayo'y mga hinirang ng Diyos, kaya't hindi dapat mabanggit man lamang sa inyong usapan ang anumang uri ng pakikiapid, karumihan o pag-iimbot.
Efeso Kapitulo singko versikulo siyete. Huwag kayong makibahagi sa kanila.
Kaya't huwag kayong makikisangkot sa kanila.